Yan mga kapatag, maglalagay tayo ng lupa dito sa three by ten na seed bag. Mag-iipon tayo nito kasi marami tayong parating na native seeds, native tree. Galing pang Mindanao mga kapatag. Kaya kailangan ko nito ng four hundred plus na seedling bags. Kulang na ang lupa ko mga kapatag. Kailangan kumuha pa sa kabilang lugar. Kailangan kong bilisan dahil paparating ng ulan. Ganyan nakalaki mga kapatag. So nakaka two hundred na ako. two hundred bags. Kailangan ko pa ng four hundred plus. Kasi may parating pa ako. Ang mga itatanim ko dito mga kapatag ay lawaan, white lawaan, dao. Yan ang mga pinatutubo ko ngayon. Molave. Molave ko wala pang tumutubo. Ang marami ko ay malabayabas o yung tik na tinatawag. So may parating pa akong lawaan at kamagong. So marami pa yun, kaya kailangan kong mag-stock ng maraming seedling bags. Mga three to five days pa bago dumating ang aking kamagong. Kasi kasi ship lang ang aking supplier. So pag ito'y tumubo na, dadalhin ko naman ito doon sa aking lupain para doon itanim. So malamang matagal-tagal pa ito.
So, ayan kapatag, ang aking natapos na. Ayan. Meron na rin akong giant bamboo. Ayan, labing lima lang yan. Panimula lang. Ayan mga kapatag. Hanggang dyan lang muna. At tayo ay magkakape.